Sino nag-utos sa'yo? Sino?
Romano, ano ba talaga nangyari?
Wala naman. May nakasagupa lang ako kagabi.
Ang balita ko, kasama mo raw si Bess noong mangyari yon.
Ngayon pa ba natin pag-uusapan yan? Magulo isip ko eh. Kung pwede sana, sa ibang araw na lang natin pag-usapan yan. Sige.
Hindi ka ba naliligaw?
Bess, gusto sana kitang makausap.
Tungkol saan?
Alam mo, Bess, pareho tayong babae kaya't naintindihan kong kilos mo.
You're talking riddles, but di mo diretsahan ang ibig mo sabihin.
Si Romano.
O bakit?
Hindi mo ba alam?
O ano?
Si Romano at ako'y nagkakaintindihan na.
So?
So, dapat mo siyang layuan.
Layuan.
Oo.
Di ba na kay Romano na yon?
Huwag mo nang guluhin ang isip niya.
Alam mo, Mercy, tayo mga babae, hanggat hindi pa suot ang wedding ring sa kanyang daliri, hindi tayo nakakasiguro kung sa atin nga siya.
Maaari, pero may tinatawag tayong delikadesa. Sa bagay, hindi yata uso sa pamilya niyo yun.
Nag-aaksaya yata ako ng panahon. Wala akong mapapala sa usapan natin to. So if you'll excuse me, I've got better things to do.
Ito si Nomer Santiago. Ito naman si Macario de Leon, Guido Flores, at Teodoro de la Cruz. Mga dating sundalo yan. Mga tiga rito rin sa atin, kaya lang doon sila sa bandang dulo ng bayan. Hinanap namin sila matapos matagpo ng bangkay ni Mayor. Para imbestigahan. Pero mga nawala sila. Noong una, ayaw talagang kumuha ng bodyguard ng tatay mo. Katwiran niya bilang mayor, madali siya malalapitan ng taong bayan anumang oras na kailanganin siya. Tumino ang bayang ito. Pero nung lumakas ang operasyon ng mga taong labas, nahimok na rin namin siyang kumuha ng proteksyon. Sayang si Mayor. Sayang ang tatay mo, Romano. Sayang na sayang.
Magandang araw ho. Pwede ba magtanong? Anak po ako ng nasirang mayor.
Oo.
Gusto ko lang po malaman kung kakilala niyo po yung mga dating bodyguard ng tatay ko.
Nako, eh, matagal nang hindi nakikita ang anino ng mga yon. Mula nang mapatay ang tatay mo.
Salamat ho. Magandang umaga ho.
Magandang umaga naman.
Pwede ba magtanong?
Ano yun?
Saan ba ho yung bahay ni Carias? Yung dating bodyguard ni ex-mayor San Diego?
Ah, yung kina Matias. Doon pa yun sa banda roon. Doon sa may kubong sa ilalim ng punong mangga.
Bakit ba ang kulit-kulit mo? Hindi ba sinabi ko sa'yo na wala akong kinalaman sa pagkamatay ng tatay mo?
Nagtatanong lang naman ako ah, kung nasaan yung kapatid mo, yung dating bodyguard ng ama ko.
Oo nga. Pero hindi ko gusto tono mo. Parang pinagbibintang mo kapatid ko sa nangyari sa ama mo. Parang nga dyan.
Nagtatanong lang naman ako kung nasaan yung kapatid mo ah, kung bakit bigla siya nawala.
Nasayang lang ang pagsisilbi ng kapatid ko sa ama mo. Nabaliwala lahat ng kanyang hirap. Parang nga dyan.
Sino yan?
Matias.
O, tol, bakit?
Problema eh.
Ha?
Napano yung mukha mo?
Nakasagupa ko si Romano eh.
Sino Romano?
Sino pa? Di yung anak ni Mayor San Diego?
Anak ni San Diego? O eh, di ba nasa Mindanao yun?
Paano naman kayo nagpangabot?
Ewan ko ba kung sinong nagturo sa bahay ko.
Problema to, mga pare ko. Tiyak nagagawa ng gulo yun.
Dapat siguro eh. Sumibat na tayo rito.
Hindi pwede, Nomer. Hindi tayo pwedeng kumilos hanggang di natin nakakausap si Mayor Antero.
Papa, I'm telling you, parang kayong tinutukoy ni Father Lorenzo kanina sa sermon niya.
Oo nga pa, hindi ba kayo nakakalata?
Hindi naman siguro. Hindi lang naman ako ang politiko sa bayang ito ah.
Gobernador, mawalang galang na nga po.
Oh, Esteng, nandito ka pala.
Eh, mangyari po, naghihintay lamang na pasabi ninyo mga bata natin. Ang totoo nga, nagpulong-pulong na kami kagabi.
Hayaan niyo't pasasabihan ko kayo kung ano man. Este Arguello, padala mo nga ng isang sakong bigas itong si Esteng.
Sige pa, ako na bala.
Maraming salamat
Adios po. Hindi naman ang sipag ng mga... Basta't pagkakakwartaan, hindi na kailangan utusan.
Ano pa nga ba pa? Pare-pareho naman mga...
Aba, nandito mag-iina. Oh, Marina, nahuli yata kayo sa misa. Ah, Romano, nakapagdesisyon ka na ba? Akala ko tatakbo ka sa pagka-alkalde.
Hindi pa ako lubos na nakapag-isip.
Kung ako masusunod, hindi na siya dapat pumasok sa politika.
Pa, ang tumatakbo sa pagkaalkalde ay yung may pinag-aralan.
Ano ba pinag-aralan mo?
Aba, hindi naman sa pinagmamalaki ko. Pero sa San Juan de Letran natapos yan.
May natutuwa naman kaya?
Noni, ano ba?
Eh, ano naman ang alam ni Romano? Magsundalo.
Eh, ano ba gusto mo mangyari?
Tama na yan. Walang mangyayari sa usapang to.
Tama si Marina. Hindi tayo dapat mag-away-away. Lahat tayo magkababayan. Tayo na.
O paano, Helen?
O sige, mauna na kayo. Susunod na ako. Tayo na, inay. Ah, Jenny, sino nagbigay sa'yo nito?
Ewan ko eh, basta sabi, bigay ko lang sa'yo. Helen, bakit?
Ah, wala.
Tingin ko si Arguello na naman may pakana nito eh. Kasi ito si Helen eh.
Bakit? Ano na naman kasalanan ko?
Porma ng porma sa yung hayop na yun eh. Di mo pa baste din.
Huwag kayong basta magbibintang. Dahil wala tayong katibayan.
Maaring tama si Noni, Inay. Alam niyo ba kung anong nararamdaman ko? Inuunti-unti tayo. Una si Itay. Siguro susunod, si Noni, si Helen, kayo! Uubusin tayong lahat! Hindi sila titigil hanggat di nila nagagawa ang gusto nila mangyari.
Wala kayang kinalaman ng mga yan doon sa mga nag-uudyok sa iyong kumandidato ka dito?
Oo nga no. Di ba si Mang Berong, dating leader ng tatay, ipinapatay?
Ang mabuti pa kaya, ipagbili na natin ang lahat ng ari-arian natin dito, pati na itong bahay. At doon na lang tayo sa Manila manirahan.
Kapag nangyari yon, ang ibig sabihin, sila ang nasunod.
Eh ano pa ang gagawin natin?
Ano bang kasalanan ko sa inyo? Alam ko kayang-kaya niyo ako. Tignan ko lang kung kaya niyo itong gawin kay Kuya Romano.
Siya nga ang dahilan kaya ka nandito ngayon eh. Di tawagin mo. Para sumunod na kayo pareho sa tatay mo.
Siguro kayong pumatay sa tatay ko, no? Mga traidor!
Masyado kang madada.
Eh ano, papatayin niyo rin ako? Sige, patayin ninyo! Kala niyo ba natatakot ako sa inyo?
Ba, matapang ha?
Huwag na natin patagalin to.
Kulang kayo mga pare ko. Susubukan natin ang tapang ng batang ito. Bibilangan kita ng tatlo. Pag hindi ka tumakbo, tapos ka na. Pag nakasuot ka naman sa tubuhan, baka sakali makachamba ka.
Isa! Dalawa! Tatlo! Tatlo! Game!
Saan ka pupunta?
Talaga! Sige! Takbo! Sige!
Hoy, gago! Saan pupunta?
Akala mo hindi ka namin abutan, ha? Hindi na natakot, pare. Sige! Tumakbo ka!
Anong ginagawa niyo rito? Ha? Inaaksaya lamang niyo ang panahon niyo rito! Magsiuwi kayo lahat! Uwi! Ano bang hinihintay niyo? Ha?
Tulungan niyo ako, Padre! Tulungan niyo ako!
Yan!
Dalihan niyo!
Marina, Helen, dito na kayo.
Romano! Romano! Romano!
Sandali lang! Sino nag-utos sa'yo? Sino?
Anong nangyari? Ba't nagkabanatan daw sa simbahan kagabi? Akala ko ba usapan natin mga profesional ang kukunin mo?
Talagang matitinig ang mga yon, Mayor. Kaya lang eh, lumaban si Romano. Tinamaan si Ambo, yung leader nila. Eh, baka ako magsalita eh. Kaya tinapos ko na.
Isa pa yan. Bakit ka lumantad? Eh kung may nakakita sa'yo taga rito. Yan ang sinasabi ko sa'yo, Mario. Ilang ulit kong sasabihin sa'yo na kapag meron akong pinapalakad, ayoko yung sumasablay. Ako na naman ang maiipit nito eh. Para sige, antayin niyo ako sa munisipyo.